Inaasahang muling sasablay ang Pilipinas sa pagkamit ng 5.5% hanggang 6.5% na target na economic growth o paglago ng ekonomiya ngayong taon. Sa unang 9 na buwan ng 2025, umabot lang sa 5% ang average na economic expansion ng Pilipinas at kailangan upang makamit ang 7% na growth rate sa huling quarter para makamit ang nasabing target. Kung sakali, ito na ikatlong sunod na taon na hindi makakamit ng bansa ang itinakdang growth target. Matatandaang noong 2024, umabot lang sa 5.6% ang full year growth ng bansa na mas mababa sa economic target na 6% hanggang 6.5%. Nabitin din sa 5.5% ang economic growth ng Pilipinas noong 2023 na mas mababa sa target na 6% hanggang 7%. Ayon sa Department of Economy Planning and Development o DepDev, isa sa mga dahilan na kanilang nakikita ay pagkawala ng kumpiyansa ng mga negosyante at mga dayuhan na mamumuhunan sa Pilipinas dahil sa isyu ng korupsyon sa bansa. Sa kabila nito, nilinaw ni DepDev Secretary Arsenio Balisacan na katanggap-tanggap pa rin ang 5% growth rate na posibleng makamit ng bansa ngayong taon.